guys andito tayo ngayon banda sa pahamuraw na so ayan yung parala ng northwest summer state university okay so yung pupuntahan pala natin guys is papuntang ano papuntang bukid ni manang ako ay ako talagang pumunta kasi hahapo na ang oras na 5 o'clock na ah uh, so lang itong mga uh, kids ko eh, eh napaka kulit gustong umano talaga kaya ito eh, test kami guys sa service namin eh nagsusuruot na kami ngayon guys no sa nanong kamutanga na guys oh yan guys oh yan guys si yan guys oh yung si Kubaste guys so ayan guys oh ayan guys oh. hello, hello. <laughs> ayan, guys There. Hello, hey, say hello, say hello, oi, hey. ni, hello guys.